kon mangayo tag gracias Ginoo mga igsuon dili di ay pwede nga uh, ang atong kinabuhi o ang atong pagkatao magpabilin sa iyang karaan na estado inigdawat nato sa grasya kinahanglan sad bag-o ang atong kinabuhi. Muna nga ni Kristo ang bagong bino nga nagrepresenta sa gracias ginoo, dili pwede isod sa karaan nga sudlanan. Ang gipasabot ani ang atong kasing-kasing. Para karon na nimba mo. unsa may inyong gipangayo karon, gracia o disgracia? <laughs> Unya, unsa man say, unsa may baguhonon diha ni mo karon unsa may angay baguhon Nanglitan, litan mangayo kag kalinaw karong adlaw mangayo kag kalinaw para inyong kinabuhi malinaon hangtod na gyud na sa hangtod mao atong pangandoy pero lang gyapon ka makigtingog anang imong silingan nakigbungo lang gyapon ka anang nangutang nimo bisag unsaon pa nimog simba di gina ang maong kanini ang grasya sa kalinaw nga naman naapa man imong karaan na kinabuhi naayo kag healing kana bang kayuhan bang? dadaghan man nato dinhi masakiton mga naong palang ninyo daan sakiton gemog nao nayo gitag healing Ginoo taga ay taong kog kaayuhan pero ang imong lifestyle ang imong gipangkaon ang imong mga kaning Uh, gipang buhat naghatag og sakit sama taas kay kag sugar diabetic na ka mangayo ka nga kas diabetes unya sige dia kag kaon ana mga makapasamot sa diabetes mga carbohydrates mga sugar kusog lagi po kamo kaon sige naman ta inom og tambal padiroy sige man kog inom og tambal ana Ang iyawa man ni Moos ba ang imong lifestyle? Tanawa na mga doktor, inig-ingon na na, mauniim na ha? Niya kani minose na ni, kani minose na ni. na sila. Mausan na ang ginoo. Tagaan kag healing, pero kani hunonga ni, hunonga ni, ni. Ug usa sa best model nato unsaon -un, aron ang gracias Ginoo dili mausik dili mahanaw kanigyod ang atong inahan nga langit nun si Mama Mary siya maoy mo buhat mutudlo nato unsay angay natong ibutang sa atong kaugalingon o unsa angay natong kuhaon aron mahimot ang angayan sa matas ginoo o sa grasyas ginoo diri sa atong unang pagbasa si Isaac murag nagrepresentar siya sa ginoo o na na siya na ihatag na grasya sa iyang kamagwangang anak na si Isaw. O kay si Jacob, pinangga man sa iyang inahan na si Rebecca. Ang inahan, iyang gi... Saan? Iyang gi himo si Jacob na mura o isaw. Nilampos bang inahan? Nilampo siya. Di man to angayan si Jacob na tagaag blessing kay ang gipili ni Isaak at tuban si Isaw. Pero tungod sa inahan, na kamao kayong mo maniubra unsaon paghimo pag himo, nga ang iyang anak nga dili angayan, mahimong angayan sa grasya, nilampos yun. Nakadawat og grasya si Jacob o kita mga kaliwat na tani Jacob ang ngalan nga Jacob amahan sa mga nasod ilisa na og Israel ang dosi ka anak ni Jacob na mao sa gitawag og dosi ka tribo sa Israel 12 nations na mao gibasihan sa 12 apostles Daniel people of God nga naa nagsukad sa mga apostoles. Gibag-o ba? Giba? Gibag-o. Nga karon, pananglitan si Mama Mary unsa may naa niya mahimo angayan sa matas Ginoo. Ang iya gyong pagpabinaw o pagtuman sa pulong sa Ginoo. pagingos pagingong pag, pag isaak, lutoi ko. Aluto dayon. na <laughs> yun. Diba? Mukaon ko. Ah, pakaon dayon. yun. mo, ganahan mo spulong sa o dili? O kira ninyo, dili? Ilingay e, mong tupad. Ing e na, o kira ni mo, tamparuson ka? Ikaw e, na Pangutan na ba? Na o na mo, ka? Sige. Sige. O, oh, manglinge. manglingi. Samot, nagtamparoson. <laughs> Pero naingon ba yan ang pulong sa ginoo? Kung tsagpaon imong pikas api, ipasagpa lang pikas. Si Mama Mary, mauna iyang gidangatan. Gipakauwawan siya. Gidaog-daog siya. Gipatay pang iyang anak siyang atubangan. Murotog tamparos, bali ba? Nagbinuutan pa siya. Siya pagigigig binuangan sa mga tao, gipasudong pagid siya sa iyang anak, nga gibitay sa cross. Pero agid siya mo reklamo, nga naman, kabubut onis ginoo, kabubut onis ginoo. Sige lagi siya ana. ka anak, matuman kanako ang imong pagbuot. Kita, kamo, sos, ultimong colors buhok, di katuman, color ginas buhok. Simple pa Ultimong purmas kilay na gihatag di kinoo, di magkatuman. Maghimog yung iyang kaugalingong purmas kilay. Nakaroon, napagani dagko-dagko na karon Ultimo nga gender nga gihatag kinoo. Female og male. Ang male, iyag yung usbon, himuon yung female. Ang female, himuon yung male. Magbuot-buot yun ba? Ang ulitaw, murag minyo, siging seks, ngatos iyang uyam. Ang dalagasan, murasag ginahan, siging kamabdos, o niya, way kasal. Di usab ba? Ah. ato yung usbon. Puy iugon sa'y gustos gino'o, kung ikaw gani ulitaw, ayaw, panghilabot hilabotan mga babae, kaya di, di pa na nimo, di pa na nimo. Og imo nang hilabtan ang, ang ang pasabot ana ang ikaw ulitaw ka ang babae nga imong nahilabtan sexually gitawag nag na disgrasya. Unya kun mamabdos na nya imo pag byaan, ang tao magtan-aw ana moingon sa, ah, na, ay gedadas anak disgrasya da man sige magkuyog at uyab ada ah, disgrasya. Pero kung ikaw bana, ipakaslan na ni mong babae, human sa inyong kasal, imo da ang hilabtan sexually, sa may tawag na o'y kamabdos, ang sa'y tawag, grasya, sa ato pa ikaw lalaki, hatagi grasya ang imong gihigugmang babay, ikaw sa babay, ayaw usik-usiki ang imong virginity, ang imong purity, ang imong grasya, ni anang lalaki nga wagi ayaw. Mabuti na mo ko kamo mga babae sa iyon radyo gayo ninyo siguroon kung kini angayan ba ni kong himuong bana. Unsaon man pag siguro ayaw yung pahilabot sexually. Ayaw kuyog kuyogi. Sige hilag ingon I love you. Ngayon kuyog ta ayaw lang. Mubiya rin na nimo kung yawan on gina. Ah, makayayo eh. Boring bihan nimong mong animala ka. Eh. Ang lakaw na nga to. Nya, mag ka. Yes, sakitan ka. Pero imong gihimo ang imong kaugalingon nga liwat ni Mama Mary. Pure and virgin. Ang ayan kay kas matas ginoo. Maghilak tingali ka kay inlab ng katong animal. Pero, <laughs> pero, sa matas ginoo, lipayon ka niya. Mausan na nga to, mga politicians. unsa may kinabuhi ni Mama Mary nga related sa ato mga politicians ang pagkamaalagaron na dili mga bayad. Magsigig alagad si Mama Mary dili mga reward. Kanindot unta sa ato mga politicians karon gikan sa presidente hangtod gyus barangay konsihal mga elected officials maninato o mga appointed na mga officials sa gobyerno Kanindot on tag, magsigi silang alagad na dili mga yung bayad. Dili kay magsigi gasto ang itong kwarta tungod anang ilang mga garbo, siging himo anang ilang mga hiring-hiring, impeachment, siging kiha anang mga bloggers. Nawagay kapaingnan. Niya gikalimtan ang panglawas, gikalimtan ang kagutom, gikalimtan ang edukasyon, gikalimtan paghatag o pagtagad ang peace and order, ang kaning mga krimen, smuggling, gikalimtan. Wa kayo tagaig pagtagad, ang gitagaag pagtagad, kuno. Kana kunong confidential fund. Ang na, naigo ka na. Okay ay mong tupad na saktor amos budget sa bugas inyo. Na saktor amos budget sa bugas. <laughs> wa na nagtagad sa kagutom karon daghan kay mga igsuong way mga balay ana ah, din dinhi gani eh. ah, wa man sa tong si MM Madusi na dosi nila na kabalay atong gisugdan pagtanaw na ko gahapon pagkadako des budget na ko ay sa hinahinaya lang one at a time <laughs> pero ato na nang sugdan pero ginagmay lang usa di lang natutingbon bagay mat sa tana pero tagaing pagtagad Muna mo na mo kung atong bago karong gobernador kay iya dayong gigasto ang mga around 80 million para sa Nagunang unang panginahanglan sa atong mga 16 ka mga hospital sa probinsya Sugbo. Kanindot ana, no? Para lang ana, aspetuha kanindot na ana. Nga itag 5 million kuno nga budget. Ato lasang sang iampo nga tinuod gid nang ma -implement. Baya naman kung hasta ang budget para sa gapas o para sa mga dagom, kurakuton pag yun sa pipila. Di ba? Naman ang korupsyon. Korupsyon man Una nga ka sa to'y katong COVID. Katong COVID ba? Di ba? Na nagina. Na, tabangono na gina. Gikorap pag yun. gi <laughs> mga batasan. na tungod kay wak maliwat ni Mama Mary. Daghan kitag makuha niya para mahimot ang angayan. Og labaw sa tanan ang naa ni Mama Mary kana giyong iyang pag kanunay sa Ginoo ang Ginoo gi iyang daigon dili ang iyang kaugalingon kita kusog kay taning atong panag-away tungod kay ang atong gidaig og maayo ang atong kaugalingon daghan kay tag mga human rights kuno nga atong gi-observe. ako ning right ako ning right ako ning katungod pero naglisod ta paghatag o divine right sa ginoo nga maogi naghimo nato karon kusog kay tanang human right pero personalized nga right mo ang atong hun hunahunaon daigo nato ang Ginoo ilingi e ay mong tupad ing e na kinse nagbuhat anang imong kilay nya moingon sa Ginoo gid ni daigon ang ginoo. Ah. Pero ikaw na nagbuhat ang imong kilay, kisa na may daigon, ikaw, ah, kisa daigon. Ah, Karon, daiga ang ginoo. Ipakita na kana di ay iyanas ginoo. Muna nga itong tubag sa salmo, unsa tiya itong gingon, daiga ang ginoo, kay siya maayo ang ginoo ra gyoy maayo o kita nga mo muliwat ni Maria igo ratang mo ambit sa kaayos Ginoo si Isaak maayo siya tuburan sa grasya ni ambit lang si Jacob o nakaambit si Jacob kay misunod man siya o gitagaan niya higayon ang iyang mama nga maoy mubuhat sa tanan Taga ag higayon si Mama Mary nga motudlo nato unsaon pagpuyo aning kinabuhi aron dili na ta magsubo kung dili malipay na ta sa inyong paminaw pagpirma sa executive order ni Gov Pambari Bari 4 nga tagaan nag sa tambal og mga doctors o mga staff ang mga provincial hospitals nato nakahatag ka to kalipay sa atong katauhan o nakaguol kalipay So ang ilhanan di ay mga igsuon nga nagsunod tas ginoo kalipay. Munang niingon diris rin atong ibanghilyo, magsubo ba di ay ang mga magpuasa ba di ay o magsubo ba di ay ang mga dinapit sa kasal kung kuyog panila ang pamanhonon, dili gayon. Pasabot, kung magsunod lang tani Maria o ni Jesus, kanunay giyong kalipay ang mahimong bunga sa atong mga buhat. Pero magsupak na gita nila, mahimong kaguol ang atong mga binuhatan. Manindog ta. Matod pa sa atong salmo, ang ginoo, mahinumdom sa iyang kasabutan, hangtod sa kahangturan. Og ang kasabutan sa ginoo o sa naniana na himutang aning pagampo ngayang gitudlo na ang kalano nato sa matag-adlaw ihatag niya karong adlawa na iya sa tang pasailoon sa atong mga sala why limit basta magsige sa tagpasailo sa nakasala nato na iya tang ilikay sa mga dautan bisan sa mga pagsulay. Pero ang iya lang sang ihangyo nato nga ato sad nga batunan ang ato sang kasabutan niya. O ang atong kasabutan nga siya giod ang Ginoo gyud moy atong amahan. Nya matuman giod ang iyang pagbuot. Nya siya giod mao ang atong hari. Dili ta maghari-hari ing nakono ang imong tupad nga kinsay hari sa imorong kinabuhi kinsa roy imong gituman ang imong gusto o ang gustos Ginoo sa atong unang pagbasa di hisgutan diri nga niingon si San Pablo ba nga pailob kamo kanako kay mura ko buang buang nga masilos ko ninyo di ko gusto nga maadto mo sa yawa kay mura mo akong mga anak nga dalaga nga akong giandam para ipapangasawa sa usalang kalalaki nga maosi si Kristo pasabot ni San Pablo matag-usa nato nga nagsunod sa Ginoo magtinabangay ta nga mahimot ang putli at ubangan ni Kristo. Niya on saon kaniyong pagpasaylos mga sala. Muna sa atong pagsigig ampo, labi na santos nga rosaryo nga magbalik-balik taglitok anang amahan namo, duma nato nga dili gyud nato palabyon ang 24 hours na dili ta makapasaylos mga sala. Kay mausad na ang makapaputli nato Kaysaad saad manas Ginoo iya man tumanon na kun atong pasayloon ang nakasa nato matud pa niya hilio. sa ebanghelyo kun pasayloon ninyo ang nakasala ninyo kamo sad pasayloon nya kung di sad ninyo sila pasayloon adili sad mo mapasaylo kanindot unta ang atong mga leaders labi nang atong gobyerno magpasaylo ay Kining mga team Marcos, team Duterte, team opposition ba na sila, ilang lini, magpasaylo ay, dili magpadayon og away ang mga nangapildis midterm elections o ang midaog, magpasaylo ay. Katong inyong gihatagan, nyawa mo butar ninyo, lapasaylo alang sad. Kamusang kasigig butar, nyagi sa arang hatagan, nyawa rabagyo didayog hatag, ah, pasayloon lang sad nana kay total inig ka uh, homa nagit sa tanan ang muatubang nato dili man kining atong mga kauban din his kalibutan kun dili ang Ginoo mismo og siya mo ay mo aw moosisa nato kun ang ayan bata didto sing harian sa langit o dili ba mo na dili concern nato ang kalibutan ang atong concern maogyod ang langit kay tuwa dito ang tinuod naging gingharian tuwa dito ang tinuod na kalipay nga way katapusan mo na dinis ato sa kalibutan ampo kita nga dili ta ibutang sa lisod nga pagsulay dili itugot sa Ginoo nga mahulog unta tani mga pagsulay nga daotan unsa may mayong isuga ang ngit-ngit isuga ni mos hayag o ang hayag isuga ni mos ngit, -ngit. <laughs> na istoryang kristo din hinga mura sa tag magkatawa na ingon siya busa ko ang imong suga kangit-ngit di ay pagkangit-ngit gayod ni ini pero posible sa tingali magsuga kag kangit-ngit kay naakas hayag or magsuga kag hayag kay naakas ngit-ngit hay may sakto anak magsuga og hayag kay naas ngit-ngit dili magsuga ngit-ngit kay naakas hayag uh, na siya ang ato rong kalibutan gihasol aning depression despair hopelessness daghang naghikog gani karon dinis sa atong parokya nining milabay nga mga pipila palang kakatuigan o pila kabuan nanay na naghikog yapon A uh, uban mga parokya na agyapon labi gaing nasod ngano man tungod kay ang suga nila sa ilang kinabuhi kangit-ngit og unsa man suga na kangit-ngit kana gyong sala ang sala karon murag wala na kaayo ang tao mahingawa sa sala pero ang magpuyo-puyo Puyo-puyo, dako kay nang sala. Pero sige silang paningkamot, siging trabaho kay ang ilang lawas ilag yung buhion. Ang ilang anak, ilag yung atimanon, butangan pag yung vitamins, anak, pa, pakanon yung vitamins, mga immunization, kay para dili mataptan o mga subaw-subaw, pero silang duha, way kasal. Mauna siya ay, ang suga nilas sa pamilya, kangit-ngit. Napagani uban, muhilak kay ang ilang anak nga gamay himatyon kay nae sakit. Muhilak, onya wa muhilak nga silang duha way kasal. Luoy kayo, nay uban nagkinabitay ana nagbuwag sa ilang original nga pamilya nagkinabitay nya sigig gyong jogging siging sumba kay para healthy pero ang ilang relasyon, kangit-ngit. Muna, inahitabo boros kalibutan. Nasa iuban, daghan kay kwarta, hala halatigong yung kwarta, ni niabot nag millions, billions, mangurakot pag yung gobyerno o dinhi sa simbahan. Pero, ang ilang kinabuhi, pulos sala. Munang ang kalipay, wa yung deha Matod pastubag nato sa Salmo ang tanan nilang mga kagulanan o sa tanan nilang mga kagulanan luwason sa Dios ang matarong. So kung magtinarong tas atong kinabuhi, mga igsoon, mauna na ang kahayag o luwason tas tanang kagulanan. Why stress? Why despair? Ngilingay mong tupad, ing na, wa na kay kagulanan ron, wala ka mag ng imong naong. <laughs> na ang karon naong lang, nakastress na nila. Luoya. awa di risikoan, San Pablo sa unang pagbasa, matod pa niya, ang akong ipagarbo, kung magpagarbuhay ta, ipagarbo nako ang akong mga kasakit, ang akong mga pag-antos. Katawanan sa ni si San Pablo, ang iyang pag-antos, ang iyang kasakit, mao'y iyang gihimong garbo. Kita garbo man tanga, hayahay kay ko, buotan kay akong bana, guwapa kay akong asawa, uh, sana bright kay akong mga anak, ana malampuson kay akong negosyo, nakapalit na sa kong bagong yuta, nakapalit na nakatukod sa kong bagong balay, bago na sa dakong da sakyanan. Proud kay ta ana. Pero si San Pablo lahi, ingon din siya nga kapila ko mapriso, kapila ko gilatos, kapila ko gibato, kapila ko nalunod, wak ko'y kaon, <laughs> 24 hours kong galutaw-lutaw sa tubig, muna iyang ipagarbo, nganuan, kaya ang iyang giantos, mauman ang pagsangyaw sa buhat o sa pulong skino. Muna, na ning sa ginoong. Muna, hunongon tananing pagpagarbos mga butang sa kalibutan, matod pa ni Kristo ay mo pagtigom o bahandi din his kalibutan kay mawa rana usa lang kapag pamilok either kwao nas kawatan or makutkot nas taya or mawa nas imong kamot kay ni honong nakaginhawa may pa sao man ang bahandi ipalit og slat bitaw <laughs> sige pamantarog pamaligyag slat sa CTOMM itukod na nato nagbalay sa mga wapay balay. Niya kaning atong balay nga arang-arang na ato nalanang ayong-ayongon. yung way balay mo'y atong tukuran. Dako kay tagbahandi ana sa langit. So mo atong swayan pagbuhat.